Si Kuya.
<laughs> Paano ako nagkasabay lang kayo diyan?
Ay, hindi, sa ano, dun sa pinaglipad, ano yun? Sa Bahrain.
Bahrain? Sino nakabook talaga? Si ma'am?
O, si ate lang nag-ano.
<laughs>
So, kasi Pasay din naman po ako.
Pasay naman din ako.
So,
Magkasama kami dun sa ano.
Sa Bahrain.
Oo.
DLTB.
Kuya, paano magpasa ng load sa ibang SIM?
Hindi ko alam eh. Hindi naman, hindi na ata uso ang pasaload.
Hindi, may load kasi yung SIM, yung ano, regular yung keypad.
Hindi ko alam. Wala akong idea sa pasaload.
Kaya nga eh, itanong ko na lang doon sa paraload.
Oo.
Doon ka na lang sa terminal magtanong.
Kasi parang di na uso yung pasaload-pasaload ngayon dito eh. Hindi ko alam. Wala akong idea eh.
Hindi pasa load, ibig kong sabihin, paano ko ipapasa sa...
So,
yung ililipat ko yung load dun sa ibang SIM.
Hindi, kahit tanong mo ng tanong si Kuya, si Sir.
Oo.
Hindi talaga alam. Tanong mo mamaya sa mga nagtitinda ng SIM.
SIM.
Oo nga.
Ako magtanong.
So,
Ikaw, nagpabili kang SIM card, ma'am, no?
Opo.
Globe yung sa'yo? Globe lang ang binili ko. Kaso lang, i-registered mo pa to.
Ah, sige lang po, i-register ko na lang po sa terminal mamaya.
Bus. Maki-wifi ka na lang.
Opo. So, paano yun, sir? Iba po siyang terminal.
Okay lang yan. Along the way lang naman yan. Walang problema.
So, same 700.
Malapit lang naman.
Oo, wala namang problema yun.
Thank you.
Para makatipid-tipid.
Ano po yung SIM po, sir?
Mga 50 plus yata yung bili ko dyan. Ewan ko. Parang 50 plus nga siguro.
Mura. Di ba?
Minsan kasi mahal sa mga ano, pag
Prepare.
Ano yan? Galing ka ng ano? Galing ka ng butuhan?
Ay, grabe ka naman.
Si ate, anak ka sobre.
Ayun.
Naiwan pa nga yung cellphone ng isang pasahero ko, oh.
Oh. Hanis talaga si kuya kasi naka-live. Hello.
Hindi ako nagla-live, nagbi-video lang ako.
Famous yan sa TikTok, sa Facebook.
Hello, hindi. Hindi tayo famous.
May sahod ka na rin, kuya, maski pa paano.
May barya-barya lang naman sa ano. Okay na yun.
Importante.
Tinutulong na lang natin yung sa iba, sa mga nangangailangan.
Matulungin pa si Sir.
Thank you, kuya.
Thank you very, very much.
DLTB. Dami pa namang ano dito sa ano. DLTB lang mga sakayan mo? Na ano talaga, papuntang Bicol?
Opo.
Dito sa
Mas maano kasi, kuya, mabilis yung DLTB kasi yung iba, tulog na tulog.
<laughs>
Ang tagal, madaling araw ka na ata makarating doon. Ang hina mag ano, mag...
Pamakbo. Gusto mo mabilis?
Yung DLTB talaga, pag umalis ka ng alas 12, alas 12:30, nandun ka na.
Saan ka ba sa Bicol? 12 oras din biyahe mo?
Sa Iriga. Hindi, ano, madaling araw, madaling araw pa naman makarating doon. Mga 12:30 or 1, ganyan. Hindi traffic.
Kung makaalis ka ngayon.
Oo.
Ticket ka muna bago natin ibaba para wala ka nang intindihin.